Ng aming nanay sa kanyang huling hantungan. Ah, tunay nga po na napakasakit mawalan po ng ama ng tahanan, ilaw ng tahanan.
Kailan kaya bubuksan yung
Pero masaya na din po kami dahil alam po namin.
Representative po ng mga apo ni Inang. Ah, nagpapasalamat po kami kay Inang kasi ah, lagi niya po kaming tinatawag kapag ah, meron pong mga okasyon, hindi niya po kami pinapabayaan. Napaka-thoughtful po ni Inang at inaalala niya po kaming lahat. Hindi po pwede na merong isang hindi matatawag or merong isang hindi makakakain kapag ka salo-salo po kami dito. At bilang kasama niya po sa bahay, ay nakita ko po talaga yung pagmamahal niya sa kanyang mga anak at mga apo. At nagpapasalamat po kami dahil kahit na noong mga panahon na mahina na po siya ay talagang isa-isa niya pong kinausap yung mga kamag-anak niya para po maka, ma, ma-entertain niya po. So, yun lamang po at salamat po sa pakikiramay.